¿Qué tal? Buenas tardes. Tuturuan ko kayo mag-Espanyol, yung mga basic lang. Total, meron na din naman akong alam sa mga Spanish. So, eto yung mga common phrases kung halimbawa balak mong pumunta dito sa Spain, na manirahan, na mag-move, na maging isang immigrant or magtrabaho. Ayan. Tuturuan kayo, yung mga basic lang naman yung tuturo ko sa inyo. Welcome to my channel, Nathaniel Travels. Kung hindi ka pa nakakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na. Ayan. So, una-una sa lahat, greetings. Paano ba mag-greet ang mga tao dito? Ang hello sa kanila is hola. Ayan. May letter H yon, pero silent yung letter H. Hola. Or pwede rin, ¿qué tal? ¿Cómo estás? So, yan yung greetings nila. Kumbaga, kumusta ka? Yung kumusta pala is nanggaling sa word na ¿cómo estás? Ayan. Kung kilala mo yung tao, ang sasabihin mo sa kanila, ¿cómo estás? Ayan. Or kung hindi mo kilala, let's say, mas superior siya, mas formal, ¿cómo está? Ayan. Yun yun sa isang tao. Kung halimbawa na dalawang tao, ¿qué tal estáis? ¿Qué tal estáis? Pag dalawang tao na medyo close na sa'yo. Pero pag dalawang tao or more na medyo formal, ¿qué tal están? Yun yun. Ano pa ba? Ang pangalan ko ay Nathaniel. Me llamo Nathaniel o soy Nathaniel. Me llamo Veronica, soy Pedro, ganun. Me llamo, tapos yung pangalan mo, o soy, tapos yung pangalan mo. Ayan. Ako ay <laughs> 30 taong, <laughs> I am 30 years old. Parang nakalimutan ko na tuloy magtagalog. I am 30 years old. Tengo 30 años. Ayan. Tengo 30 años. Kung ilang taon na kayo. Tengo 20 años, tengo 15 años, tengo 35 años. Ayan. Ako ay nakatira sa Madrid. Vivo en Madrid. Vivo, as in letter V. Vivo en Madrid. Ayan. Vivo en Valencia. Vivo en Barcelona. Ayan. Ano pa ba? Ako ay kumakain ng pasta. Yo como pasta. Ako ay kumakain ng pasta. Yo como pasta o yo estoy comiendo pasta. Como manzana, como fruta, como arroz, como naranja. Ayan. Ako ay umiinom ng tubig. No? I drink water. Bebo agua. Bebo agua. I drink water. Bebo agua. Ayan.
Ako ay natutulog ng 9 o'clock. I sleep at 9 o'clock. Duermo las nueve. Duermo las nueve. Pag-usapan naman natin yung days of the week. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Parehas yan sa mga Ilocano. Parehas lang yan. Walang pagkakaiba. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo. So, mas madali siyang intindihin, no? Pag sa Tagalog naman, naiba lang yung linggo. Kasi sa Tagalog, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Linggo, rather, no? So, yun lang yung kaibahan. Punta naman tayo sa months of the year. January, February, March, April, May hanggang December. Enero, January. January, Enero. February, Pebrero. March, Marzo. April, Abril. May, Mayo. June, Junio. July, Julio. August, Agosto. September, Septiembre. October, Octubre. November, Noviembre. December, Diciembre. Kung mapapansin nyo, maraming words sa months of the year ang same lang siya sa Tagalog or Filipino. Ayan. Pasensya naman. Medyo kakakain ko lang. Ano ba yung importante? House is casa. Casa. Nandito ako sa house, estoy en la casa. Ayan. Nandito ako sa house, estoy en la casa. Ayan. Parts of the house, kusina is cocina. Estoy en la cocina, nandito ako sa kusina. Estoy en la sala, nandito ako sa salon. Estoy en la habitación, nandito ako sa kwarto. Estoy en el cuarto de baño, nandito ako sa bathroom. Ano pa ba? Estoy en el garaje, nandito ako sa garage. Estoy en el patio, nandito ako sa yard. Estoy en el jardín, nandito ako sa garden. So, ano pa ba? So, yun lang, parts of the house. Siguro sa mga next videos ko, mas ididetalya pa natin, no? Ano pa ba yung kailangan? Ako ay naglalakad, estoy caminando. Estoy caminando. Ako ay naglalaro, estoy jugando. Ako ay nagsasalita, estoy hablando. Ako ay nagsasalita ng Espanyol, estoy hablando español. Ayan. Things. Ano ba? Ang damit is ropa. Damit, ropa. Ayan. Pag-usapan nga natin yan.
mga iba't ibang mga categories, no, sa mga next videos natin. Ano pa ba? Ako ay nagsasaing or nagluluto, estoy cocinando. Halimbawa, ako ay nagsasaing ng kanin or kanin ba, bigas, estoy cocinando arroz. Ayan. Ako ay nanonood ng television. Estoy viendo la tele o estoy viendo la televisión. Ako ay nanonood ng television. Ako ay nagtatrabaho, estoy trabajando. Ako ay nagtatrabaho sa gabi, estoy trabajando por la noche. Ako ay nagtatrabaho sa umaga, estoy trabajando por el día o estoy trabajando por la mañana. Ako ay nagtatrabaho sa weekend, estoy trabajando por el fin de. Ayun. Sasakay ako ng bus, voy a tomar el autobús. Voy a tomar el taxi, voy a tomar el avión, voy a tomar el tren, o voy a tomar el metro. Ako'y sasakay ng ganito. Ganyan. Weather naman tayo, pag-usapan natin ang weather o klima, no? O weather. Ang tawag nito? Sunny. It's sunny. Or umaaraw, hace sol. Hace sol. Ang tawag nito? <laughs> Umuulan, está lloviendo. Está lloviendo. Pag may snow, está nevando. Está nevando. Ayan. Ano pa ba? Earthquake, terremoto. Hay terremoto. Mayroong earthquake. Okay. Malamig, hace frío. Malamig, hace frío. Mainit, hace calor. Hace calor. Ano pa ba? Ano pa bang kailangan nyong matutuhan? Meron ba kayong mga idea, suggestion? You can comment sa ating comment section at tuturuan ko kayong mag-Espanyol, no? Ayan. Ako ay naglalaba, estoy lavando las ropas. Ako ay naglalaba ng mga damit. Estoy lavando las ropas. Ayan. Ako ay nag-aaral, estoy estudiando. Ayan. Me llamo Nathaniel, tengo 30 años, vivo aquí en Madrid. Estoy trabajando como auxiliar de conversación en un cole público. So, yun. Ako ay nagtatrabaho bilang isang language assistant sa isang public school dito sa Madrid. Ayan. Sobrang fun matutuhan ang Spanish language dahil maraming mga Tagalog words, mga Ilocano words na same lang siya sa Spanish words. Ayan. Magka-create tayo ng mga videos about it. For example, bilang isang Ilocano, maraming mga words like pasiar, no? Apanak man nagpasiar idiay Daya, pasear, Spanish word yon, to stroll, ganyan. Sa amin, naalala ko nung bata kami, meron kaming ano, yung la casa. Yung la casa kasi is para siyang box, wooden box, where you put your things. Ang tawag dun la casa. Sa amin, no? Pero ang la casa po talaga is yung bahay. Ayan. Bahay, la casa. Ayan. Magbilang naman tayo. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Diez. So, medyo may similarity yung iba, no? Uno. Uno, isa. Dos, dalawa. Tres, tatlo. Cuatro, ano bang cuatro? <laughs> Apat. Cinco, lima. Seis, anim. O sa Ilocano, sais. Siete, pito. Ocho, walo. Nueve, nine. Or ano bang Tagalog ng nine? Anim? Ay, hindi. Anim, pito, walo, siyam. <laughs> Nalilito na ako. And then, 10, diez. Ayan. 20, veinte. 30, 30, 30. 100, cien. 1,000, mil. 1 million, millones. Ayun. Animals naman, aso, gato. Aso, gato. Pusa, ay, mali. <laughs> Sorry, baka mabash ako. Aso, perro. Aso, perro. Naku, ibabash na nila tayo. Char. <laughs> Pusa, gato. Pusa, gato. Elephant, elefante. Ahas, serpiente. Baboy, cerdo. Ano pa ba? Baka, vaca. So, same lang sila, no? Unggoy, mono. Kimono. <laughs> Yung palang expression na kimono is, ang ganda, kimono. Pero yung animal is mono, unggoy. Ano ba? Ibon, pájaro. Ano mga animals? Butterfly, mariposa. Ayan. Dolphin, delfin. Giraffe, jirafa. Lion, leon. Tiger, tigre. Crocodile, cocodrilo. <laughs> Ganon. So, di ba, ang saya mag-Espanyol. So, marami pa.
Siguro magsasalita ako ng Spanish and then you go to our <laughs> comment section and then ilagay nyo dyan kung anong pinagsasabihin ko, no? Yo estudiaba, mag-start na tayo ha. Ilagay nyo na lang sa comment section kung ano tong sasabihin ko. Yo estudiaba español en Filipinas. Comencé en la Universidad de Filipinas en Diliman. Y después continué mis estudios en Instituto Cervantes en Kalaw y después en Makati. Estaba trabajando en centro de llamadas como bilingüe y después yo me mudé aquí en España. Y ahora ya he vivido aquí en Madrid, en España, por 5 años. So yun, paki-comment naman sa ating comment section kung ano yung sinabi ko. Ayan. So napaka-interesting po at saka napaka-rewarding, napaka-fulfilling na meron kang ibang alam na language, no? So ayun nga, gagawa nga tayo ng iba't ibang part ng ating teaching Spanish, ayan, para sa ating mga kababayan na gustong matutuhan ng Spanish language. Alam kong marami na ang nag-aaral bilang isang call center agent sa Philippines, pero I challenge you guys to do more or to go beyond. Ganon. So, alam kong makakaya nyo yan at magagawa nyo yan, no? Mahirap mag-aral, to be honest, kasi nung nag-aaral ako, I was studying daytime o morning time sa Instituto Cervantes. And at the same time, I was a call center agent. Nagtatrabaho po ako ng gabi. So sobrang hirap, no? Meron yung mga times na hindi na talaga pumapasok sa akin yung pinag-aralan namin sa school, but then life must go on, no? Ganun talaga yung challenge and I embrace the challenge and wala akong pakialam kasi kung nagkakamali ako sometimes, no? So, I just studied and studied, ganun. Kailangan mo talagang pagsabayin eh. So, yun. Plus, maraming pang mga responsibilities along the way. So, hindi siya ganun kadali talaga. So, yun lang, introductory video muna to sa ating Spanish lessons. Ayan, free yan. Kaya kung ako sa'yo, mag-subscribe ka na sa aking channel. Kung meron kang topic na gusto mong pag-usapan natin, you can comment sa ating comment section and don't forget to hit the thumbs up button. Me llamo Nathaniel desde Madrid. Hasta luego. Nos vemos en el siguiente video.